Dennis Padilla grabe ang hagulgol sa iyak matapos mapahiya sa kasal ng anak. Labis ang pagdadalamhati ni Dennis Padilla matapos umano siyang mapahiya sa mismong kasal ng kanyang anak na si Claudia Barretto. Ayon sa mga ulat, hindi siya binati o pinansin ni Claudia sa altar kahit naroon siya bilang ama. Makikita sa ilang video clip na kumalat sa social media na tila pilit na ngumingiti si Dennis ngunit bakas ang lungkot sa kanyang mga mata. Pagkatapos ng seremonya, agad umanong umalis si Dennis at nagkulong sa isang sasakyan kung saan siya ay humagulgol sa iyak. Isang kaibigan ng aktor ang nagbahagi na masakit para kay Dennis ang nangyari dahil matagal na niyang gustong muling mapalapit sa kanyang anak. Inaasahan daw niyang magkakaroon sila ng mas maayos na relasyon, lalo na sa isang mahalagang araw tulad ng kasal. Dagdag pa ng kaibigan, nagdala pa umano ng espesyal na regalo si Dennis bilang simbolo ng kanyang pagmamahal at suporta. Sa kabila ng lahat, nananatiling tahimik si Claudia at ang kanyang kampo ukol sa isyu. Hindi rin malinaw kung bakit hindi binigyang pansin si Dennis sa naturang okasyon. Marami sa netizens ang naawa sa aktor at nagpahayag ng suporta sa kanya online.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.